Kamusta na po ang inyong trabaho? Ang aming problema ay tumutulo itong flexible hose. At kami po ay umarkila ng isang master plumber at isang professional dancing cleaners. Ayan po.
<laughs> Uy, wag mo isali.
Ayan po mga kababayan.
Uy, kainis ka naman. Sahag mo pa naman yan sa Facebook, ay sa YouTube.
Ayan po mga kababayan.
Buwang ka. Supervisor ako at saka hotel manager, tapos
Kaya pala.
Ayan.
maging cleaner.
Ito pong apartment na to, eh, papasukan na po mga kababayan at kailangan ayusin sa loob lamang ng kalahating oras.
Buing. Parang ikaw lang engineer.
At nandito po ang supervisor hotel, ating pong kakapanayamin. Madam, ano po ang sitwasyon dito sa inyong trabaho? Maayos naman po ba ang inyong mga serbisyo sa ating mga customer? Wala po bang mga reklamo o complain?
So far as of now, no complaint, no anything. Still beautiful.
Yan po ang
Comment.
Eksplikasyon.
kanyang explain para po ron sa aming mga
Mga maintenance boy.
guests. Kung sino man po ang nakakapanood ng video ito, eh, pwede kayong mag-inquire dito.
Boy, Lukona.
At inaasahan po namin at sinisigurado na hindi kayo magdadalawang isip. At dahil good po ang mga aming mga staff dito, lalong-lalo na po yung master plumber. Yan. Oh.
Si Mr. Plumber, nakakalbo na.
Mano-mano. Wala tayong gamit.
Nakita po ninyo kanina, eh, hindi siya tumutulo. Pero ngayon pong binuksan niya, eh, tumutulo na.
<laughs> Yan na pala ang labanan.
Akin lang pong ipapaalam sa inyo na ang trabahong ito, eh, gawa ngayon, sira bukas.
Ay, ayan. Yan talaga ang rules ngayon. Gawa Lunes, sira Martes.
Ating pong papanayamin ang isang master plumber na ng Eden.
Mm.
Sir, yan po bang ginawa nyo na yan, eh,
Pulido.
For long life na yan, boy.
sigurado tayo na hindi na po kayo babalik kasi po medyo sawa na kami sa inyo.
Babalik siya bukas ngayon, Sabado.
Kaya, kasi po marami na kaming complaint dito about sa mga maintenance. Yung po ba mga maintenance nyo, eh, saan mga nanggaling?
Okay na. Wala na.
Yan po ba eh, mga pumasa sa TESDA or mga experience lang?
Wala to. Maglilinis ka na na.
Mm. Okay lang.
Okay na. Iniksiyan ko na kasi ano eh. Kailangan pag maluwag kasi ito pag nahatak to. Pag binunod mo to, nadadala yung ano.
Boy, tigilan na natin yan, boy. Di bali, di pagod. Di bali tama, di pagod.
Yan po mga kababayan ang ating konting panayam sa Master
Okay na po.
Okay na po.
Plumber at sa supervisor ng Eden Hotel. Maraming salamat po sa mga nanonood.
Okay.